Hello, hello mga katigang. First ten minutes break. As usual, salad. Ito yung salad of the day. Uh, bunga ng mga damo-damo. <laughs> Ewan ko ano yan. Yung itlog mo, itlog ko, itlog natin lahat andiyan dyan. At saka lahat ng nilalagay ko ay andiyan dyan. Pati yung dressing ko ay walang pagbabago. <laughs> Kumuha rin ako ng tatlong hiwang honeydew, honeydew melon. At ang aking panulak ay tiba-tiba. Ito lagi ang ano ko, first ten minutes break ko. Healthy food. Tikman natin itong ano. Parang may ano eh. Ano itong ilagay na ito? Tikman ko. Parang ano lang. <laughs> Ewan ko ano yun. Tikman din natin to. Salad of the day. Okay, okay naman. Okay. Bye-bye. Kainan na.